Okay, nasa linya na po natin para po pa rin po pag-usapan yung issue ng nawawalang sabungero. Kapiling po natin sa ating linya ng telepono si Julie Patidongan alias Totoy. Totoy, magandang umaga sa iyo.
Welcome sa programa.
Yes. Yes, magandang umaga po.
Okay, ito si Kathy at syempre si Emil kasama natin. Yung paghahanap ng mga bodies, mga labi ng mga sabungero umano na nasa Taal Lake ay meron na nga nakuhang isang sako na may mga labi ng hinihinalang tao. Okay, tama ba yung pinaghahanapan nila base sa iyong pagkakatanda, alias Totoy?
Yes, siguro, pero sa totoo lang, wala akong idea talaga dyan kung saan nila inilubog yan. So, siguro sa awa siguro ng mga Panginoon, baka talagang yun na siguro yung missing sabungero.
So hindi mo alam kung saan eksakto dun sa Taal Lake yung mga katawan.
Opo, opo.
Ikaw ba, Don Don, ay kinonsulta ng mga otoridad bago sila pumalaot dyan sa lugar kung saan sila nagkakandak ngayon ng search and retrieval operation, o ano ang naging partisipasyon mo habang tinutukoy nila at tinutumbok yung lugar na yan? Go ahead.
Sa akin, ngayon, wala naman silang binabanggit sa akin, pero siguro mayroon silang naimbestigahan na ibang tao na kung saan talaga inilubog yung mga missing sabungero.
So, pero masasabi mo ba sa amin kung ilan yung katawan na maaaring matagpuan doon?
Katulad ng sinabi ko, gawa ng sa sobrang dami niyan, hindi ko masyado matandaan kung ilan yung mga nilubog nila dyan. Basta base doon sa mga video na naisin sa akin, sadyang mayroon talagang inilubog dyan.
Okay. Don Don, yung lugar na kanilang pinupuntahan kung saan nakasentro ngayon yung search and retrieval operation, ito ay malayo sa Pampang. Ibig sabihin, doon sa lupa. Yung pinanggagalingan, kasi meron kang binanggit sa mga naunang interview na isinasakay di umano sa bangka yung mga biktima na yan, tsaka papalaot ng ilang minuto at doon itatapon. Tama ba yon?
Yes, kasi mayroong isang, yung may-ari ng pulis, may isang palaisdaan dyan. Siguro doon dinadala at doon siguro sinagawa yung pagpaslang nung sa mga missing sabungero. Kaya medyo natunto nila yung area na yan.
Okay, yung binabanggit mo may-aring pulis, hindi tayo magbabanggit ng pangalan, ano, pero aktibo pa ba ito sa serbisyo?
Aktibo yan. Siguro kasama na yan nasa Camp Crame na yan.
Okay, itong pulis na binabanggit mo na ito ay kasama sa mga, kumbaga, pinalista mo para makasama sa maimbestigahan. Tama ba yon?
Yes, kasama yan sa isang grupo na yan.
Mhm. Yung mga nagdala, mga pulis din?
Yes, mga pulis lahat yan. Mga pulis at may mga ilan-ilan na civilian na kasama sa grupo nila.
Okay. Ang binabanggit mo rin sa mga naunang interview, yung mga biktima di umano ay ginigilitan, ano? Sa magkabilang braso, pasintabi ho sa mga kapuso nating nakamonitor ngayon na nag-aalmusal. Pati sa binti. Ano ha? Tapos lalagyan ng tabla sa likuran. Pero itong nakuha, do hindi pa natin ito tukoy at verified kung talagang buto ito ng tao o buto ng hayop, eh nilalagyan ng tabla.
Mhm.
Pero kung ikukumpara mo kay Ate San Gabriel, hindi ba? Parang hindi yata nagmamatch o tugma doon sa sinasabi mo Don Don dahil nasa sako ito. Eh wala ka namang binabanggit na sako doon sa naunang interview. Ano masasabi mo rito?
Siguro sa sobrang dami na yan, sa ginagawa nilang pambilisan, baka gano'n na nga ang ginagawa nila, parang sinapsap na nila yan.
Mhm. So,
Gawa ng yung una lang ang pinakita sa akin talagang inano sa buhangin eh.
inano, nilubog?
Hindi, ay yung kumbaga nilagyan ng pabigat na buhangin.
Ah, para lumubog. So, nakasako nga.
Oo. Yung depende nga, gawa ng katulad ng sinabi ko sa sobrang dami, siguro ang ginawa nila ibang paraan, hindi na siguro nila inilagay sa tabla.
Mhm.
Baka ay sinapsap na nila yan.
Okay. Toto, yung mga video na pinadala sa iyo, sabi mo, no, ng mga nawawalang ang sabungero na itinapon sa Lake Taal, ito'y nasa iyo pa at kung kakailanganin, willing ka bang tulungan yung Coast Guard, no, sa paghahanap? Baka kailangan nila ng video para matukoy kung saan eksakto.
Sinabi ko, bago ako pinapaalis ni Mr. Ang sa ibang bansa, ay pinapasunog lahat niyang cellphone ko at saka pinalitan niya ng bago. Kaya wala talaga akong naitabi. Maliban lang doon sa video ni John Lasco.
Mhm.
Okay, go ahead. Mhm.
Okay, so sa ngayon wala kang video na maibibigay. So inaasahan natin na mahaba pa itong tatahakin dito sa retrieval operation. Pero ito naman sa application mo sa Witness Protection Program, ongoing pa ito, Totoy?
Yes, oo, ongoing pa.
Okay. Meron bang nagpapamalas ng interes ng mga kasamahan mo dati na gusto na rin lumutang para makipagtulungan sa iyo?
Mayroon na yung mga dating pulis, ay yung mga pulis na kasama nila, nagpaparamdam na. Siguro pag naipon-ipon lahat ito sa Camp Crame, baka mayroon nang babaliktad dyan. Gawa ng hindi makapurma-purma dahil mayroon isang tao na tumatayong parang spokesperson. Itong nagngangalan na si Manny Cuevas,
Ah, teka muna. Ah, okay. Sige, go ahead, please.
Lahat, itong isang tao na si Manny Cuevas, siya ang mga sumisira sa mga totoo na sinasabi ko.
Okay, sige, sige. Kathy, susubukin natin kunan ng panig yung binabanggit
Oo.
Mhm.
niya. Anyway, sige, go ahead, Kathy.
Mhm. Okay, so itong operasyon na ito, ano, yung mga naging pagpatay, ito ay ilang taon nang nakalilipas. Bakit tumigil ito, Totoy? Anong dahilan?
Anong ibig niyo sabihin? Tumigil sa?
Di ba ito ay nangyari noong 2020, oo, 2021, 2022.
More or less, mga 4 years ago. Oo. Oh, 2021, 22.
Oo, bakit tumigil ito? Bakit natigil?
Ang ibig niya sabihin, Dondon, eh, ano ang naging ugat para matigil yung patayan at medyo ano ba to, naglaylo ba to ang mga ito?
Mm.
Ano bang masasabi mo?
Oo.
Natigil yan kasi natigil na yung online sabong ni Mr. Atong Ang. Kaya hindi na tuloy-tuloy yung patayan. Pero last year, mayroong katulad ng nabanggit ko, mayroon na nagnakaw ng manok sa loob ng farm. Mayroon din silang pinapadukot. Yung isa sa Lipa, yung isa doon sa Siniloan. Ang marami sana yung nadukot sa Siniloan pero nakatakas yung dalawa. Walang maglakas loob na yung dalawang nakatakas hindi naglakas loob na lumutang sa PNP. Gawa ng natatakot sila.
Okay.
Yung sa Lipa naman, na kumpronta ko si Mr. Ang noon, sinabihan ko, boss, akala ko tumigil na kayo sa kagaganyan. Hindi ko alam yan. Yung dinideny niya sa akin.
Okay.
Samantala yung mga tao niya na si Roger Burican na naging driver ko noon, eh, sinabihan ko, tinawagan ko, akala ko ba tumigil na kayo sa kakaganyan? Ang sagot sa akin, eh wala eh, mga magnanakaw eh.
Mhm.
Ang pinagmamalaki niya pa sa akin noon.
Mhm. Mhm.
Okay. Dondon, itong binabanggit mo na hindi lang pala tatlong apat, yun sa iyo, ang mga nawawala sa bungero at nariyan sa ilalim ng Taal Lake. Eh kundi ang binabanggit niya kasi, Cathy San Gabriel, mga kapuso, ay nasa 108.
100.
Ito ba ay pawang mga sibilyan lahat?
Okay.
O merong mga uniformado o sundalo o pulis na kasama sa mga itinumba at nariyan ngayon sa ilalim ng Taal Lake?
Mhm.
Go ahead.
Alam ko may isang pulis yan na dinukot nila doon sa San Jose del Monte, Bulacan.
Mhm.
Ang pamilya, kaya nga ako nanawagan kung sino man yung kamag-anak ng pulis na yon, asawa man, lumutang na rin kayo sa CIDG. Ito na yung pagkakataon na magbigyan nyo ng hustisya ang inyong mahal sa buhay na nawawala.
Mhm.
Paano mo nalaman na pulis ito at ano ang ugat? Bakit nila ito itinumba?
Oo, bakit itinumba yung pulis?
Parang isang master agent yata yun na nagloko din sa isang tao.
Mhm.
Gawa ng nalaman ko na pulis dahil kinikwento rin nila sa akin yan na sinasabi nila na tropa.
Mhm.
Kaya may video rin sa akin yan noon. Ang problema lang nga lang, talagang sinunog yung cellphone ko.
Mhm. Totoy, itong mga itinumba, ang mga dahilan, sabi mo kanina, nagnakaw, nanloko. So ito yung mga dahilan kung bakit ipinapapatay itong mga ito.
Yes, totoo. Totoo yan. Nagtsutsupi, dakaw ng video, lahat yan. Ang una pa nga niyan, ang sinasabi ni Mr. Atong Ang, kung hindi natin ito gagawin, hindi lalago yung negosyo natin, babagsak yung negosyo natin.
Mhm. Okay. So, sa paggulong ng investigasyon, sa palagay mo, sino pa ang dapat maimbestigahan dito? Kung maaari, eh, huwag ka muna magpangalan ano, ha, ng mga gusto mo pang dapat eh, pinapatawag ng mga otoridad sa mga oras na ito. Go ahead.
Katulad ng sinabi ko, si Mr. Atong Ang naman yung mastermind na yan at saka yung mga pulis na yan, dapat magsalita na sila ng totoo. Katulad ng nabanggit ko nung nakaraan, dahil talagang pinasinungalingan ni Mr. Atong Ang sa akin yan, kinausap ko ay nagbitaw ako ng salita na hinamon ko sila na magpa-lie detector kami kung sino sa amin ang nagsasalita ng totoo.
Mhm. Mhm. Ang daming kaso na isinampa laban sa'yo, Totoy.
O, kaya nga eh, sabi ko parang ay sinampahan niya yung sarili niya gawa ng hindi mangyari yung mga kaso na yan kung hindi niya utos lahat yan.
Okay. Ikaw ay nakatakdang humarap sa National Police Commission nitong nakalipas na linggo o kahapon ba yon? Ano ang nangyari sa pagpupulong ninyo kung meron man?
Sa Lunes talagang pupunta na ako sa Napolcom.
O, pwede malaman kung ano ang magiging pakay mo doon.
Yung mga pulis na nabanggit ko ay ipapailang ko na ang doon sa Napolcom.
Okay. Tapos, Dondon, kailan ang inaasahang paglutang mo sa mga otoridad para formal na, ano ba yan? Pirma mo na ba yung affidavit mo? Kailan yung inaasahan mong paglutang?
Tsaka may counter charges ka ba na isasampa?
Tama.
Yes, mayroon. Sa Monday nga, sasagutin ko yung ano ni Mr. Atong Ang and then mag-file din ako against sa kanya.
Anong mga kaso ito?
Tama.
Yung mga kinaso niya sa akin, <laughs> babaliktarin ko rin din sa kanya.
Okay.
Okay, maraming salamat sa iyo, Totoy.
Salamat sa tiwala. Have a blessed weekend. Dondon.
Maraming maraming salamat din po. Maraming salamat.
Atin po nakapanayam si Julie alias Totoy Patidongan tungkol po yan sa mga nawawalang sabungero. Samantala po, nauna nang nagsampa ng patong-patong na reklamo sa Mandaluyong City Prosecutor's Office ang negosyanteng si Charlie Atong Ang laban sa mga whistleblower sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Limang kasong isinampa laban kay Julie Dondon Patidongan alias Totoy at Alan Bantiles dahil sa pagdawit kay Ang bilang utak umano sa pagdukot sa mga sabungero. Kasama na dito ang mga reklamong conspiracy to commit attempted robbery with violence and intimidation of persons, grave threat, grave coercion, slander, at incriminating innocent persons. Giit ni Ang, hindi siya kriminal at hindi rin kriminal ang iba pang personalidad na inaakusahan nina Patidongan at Bantiles.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.